Ito yung mga DDLs, mga kaidol, no? Wala tayong ibang marinig kundi rally, rally, rally. At pumapayag lang yung mga DDLs, mga kaidol, no? Na kinukuha lang sila, na nirecruit lang sila, mga kaidol. At yung nag-recruit nila, mga kaidol, hayahay, nasa bahay lang, pakain-kain, masarap ang buhay. Pero yung mga nirecruit nila, mga kaidol, umaamoy na yung putok, umaamoy putok, umaamoy na bayag, pawis na pawis, gutom. Pumapayag ba kayo dyan, mga DDLs supporters? Kung ako sa inyo, no, hindi kayo papayag, no? Hindi kayo papayag, mga DDLs supporters, kasi umaamoy kayo dyan. Pawis na pawis kayo, wala kayong kain, gutom, no? Umaamoy na yung panis yung pawis nyo, umaamoy yung katawan nyo, wala pa kayong ligo. Tapos nakaupo pa kayo dyan para kayong mga asong mga ulol dyan, no? Para kayong mga pusa na nakagulong-gulong dyan sa lupa, no? Grabe. Tapos ang nag-recruit sa inyo, hayahay, pakain-kain, no? Pakain-kain lang, nasa bahay lang, pa number 4, number 4, sampila ba, nagsampila, no? Hayahay. Tapos kayo, gutom kayo, no? Huwag na kayong pumayag. Real talk, huwag na kayong pumayag, no? Magbago na kayo, mga DDLs supporters. At umaamoy putok na kayo. Umaamoy lalat na kayo dyan. Umaamoy, no, umaamoy bayag na kayo dyan. Eh, ang baho nyo na. Ang baho nyo na. Umaamoy na talaga kayo dyan. Tumigil na kayo dyan. Magbago na kayo at isipin nyo ng mabuti.